Nakasanayan ko na talaga na tuwing gigising ako sa umaga ay tinitingnan ko talaga kaagad dito sa labas ng bintana. At pag tiningnan mo nga ang lugar na ito ay napakatahimik. Pero sa kabila ng katahimikan na yan ay may nakakubling kaguluhan. Nasanay na kami na kahit may gera dito ay parang normal lang. Nang araw na yan guys ay nagulat kami nung after ng duty namin nung hapon ay bigla kami pinatawag ng aming manager sa office niya at kinausap kami lahat.
Now it's good.
Now it's good. Tomorrow na.
No. Tomorrow not, I don't know. But if you listen, You can come in the hotel and you can call me.
Yeah, listen.
I am told you where you going.
It's okay.
You can send message. but
There's no internet.
I will call you, Ma'am Ali.
No.
Sir, go to your house.
No. Welcome.
You have to take a bus.
But don't afraid.
We go to Philippines na.
But No, Now it's good in the country, but I don't know.
Israel is not safe.
I call come in my office because that, but I don't know how about in the country. But now still good. If you listen, if you can come, if you afraid, you can come in the hotel. It's okay.
Check in 6:12. I can go.
12:09.
12:09. No, 6:12 only. Very hard to clean 12:09.
Or Filipino.
It's okay.
Now you laugh, tomorrow you cry.
No, No,
Don't sleep.
No.
Later we don't sleep. Tomorrow
Go home, pack your things, put in the luggage and be ready.
Be ready.
Be ready.
Are you sure?
Babantayan ko kayo.
Where you will sleep?
Ayun nga guys, pinaalam sa amin ng aming manager na naka-high alert dito sa Israel, especially dito sa northern region ng Israel kasi nga anytime bigla na naman magpapadala dito sa amin ng alam nyo na, di ba? Boom, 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 ganon. Kaya pagkadating namin sa bahay, ako ay hinanda ko na kaagad yung mga important na documents ko at mga importante lang na pwedeng dalhin kagaya na lang ng mga yun, passport, tsaka ibang documents pa na importante, tsaka syempre yung mga gamot. Mayroon din ako nagdala ng isang ano lang, damit, tapos nagdala din ako ng face mask at tsaka syempre yung aking mga dolyares, charot. <laughs> Tsaka sabi nga ng aming manager kung sino yung may mga alahas, eh ako wala naman akong alahas, ayan. <laughs> Sila lang, kailangan nakasuot na yan. Tsaka yun nga, nakaprepare sa isang bag. Anytime na mag-siren na naman, ay dadamputin na lang at tatakbo kami sa ano, sa shelter nga. Yun talaga, Doble ingat lang talaga at maging alerto lang talaga palagi kami kasi nga hindi natin masasabi kasi nga sa kagaya sa nangyari dito nung nakaraan na 12 yung namatay na naman na mga bata kasi nga biglaan na naman yung pangyayari na biglang may ano nakalusot kasi kahit may Iron Dome kasi dito, minsan kasi guys pagka napakarami na kasi minsan may iba talagang nakakalusot. Kagaya na nga lang doon sa nangyari sa may ambulance at saka doon sa football court na hindi talaga nila expected na bigla na lang nag-siren tapos ayun, biglaan talaga ang bagsak doon sa may football court guys, sa may park banda. Tapos yun nga, mga bata ang nadali kaya may nasawi talaga na bali overall lahat ng namatay ay 12 na mga bata. Kaya yun nga guys, gumanti na naman ang Israel tapos ayun na ano nga nila yung mga leader ng terrorist. Kaya yun na naman ngayon, lumiliyab na naman ngayon ang ano ang labanan dito sa magkabilang bansa na to. Kaya naka-high alert kami ngayon dito sa lalo na dito sa north. Kaya dapat lagi talagang nakahanda kasi hindi natin masasabi yung pagkakataon at panahon, di ba? Mainam na yung naka-ready lagi. At kanina nga, pagpasok ko, ayan, double check ko na naman uli yung aking mga nakapak na gamit kasi nga, kailangan kong bawasan yun, yung kagaya na lang ng tubig, yung tissue, tsaka yung maliit na towel kasi nga, mayroon naman sa hotel, mayroon naman din akong tubig. So, ibabalik ko yan pag umuwi na ako uli dito. So, kailangan ko talaga yan kasi nga, if ever naman kasi na nasa shelter kami at nagkataon nga na wag naman sana, mas maganda yung nakahanda kasi dapat talaga may face mask ka kasi syempre marami kayo doon sa loob ng shelter. Eh, may allergy kasi ako guys at saka asthma kaya kailangan ko talaga ang face mask. Kaya ayan, double check ko yung uli yung mga gamit ko. So pagbalik ko na naman uli mamaya dito sa bahay, ibabalik ko na naman yung tinanggal ko para nakalagay lang siya sa isang bag para pag halimbawa natutulog na kami o hindi namin masabi, anytime na tumunog na naman yung wangwang dito, ay hahablutin ko na lang yung bag at kumpleto na siya. So kailangan ko rin ng charger tsaka power bank, syempre ang cellphone para if ever man ay talagang mayroon akong naka-reserve na pang-charge para sa cellphone at para may contact sa family. Nagkataon pa talaga ngayong araw guys ay mag-isa lang akong pumasok sa trabaho dahil magkakaiba kami ng oras ng pasok. Ang iba pang gabi at ang iba naman pang umaga. Ako lang ang pang alas 7. Kaya habang nag-aabang ako ng bus ay talaga namang medyo kinakabahan ako dahil naaalala ko na naman nga yung nangyari doon sa football court kasi nga napanood ko yung video guys. At ito nga siya guys.
Yan nga yung nangyari nung nakaraang linggo dito sa amin sa northern part ng Israel, guys. Naglalaro lang yung mga bata at hindi akalain na biglang magkakaroon ng siren, tapos hindi nila akalain na doon mismo sa kanila babagsak ang bomba nga. Tapos ayan nga guys, habang nagtatrabaho kami guys, dala-dala namin yung aming mga important documents. Nakalagay lang yan doon sa may trolley namin. If ever nga na mayroon na namang siren dito sa amin, madali na lang namin damputin at tatakbo kami papunta ng shelter. Kaya guys, thank you for watching guys, at sana isama nyo rin sa prayers ninyo ang pagkakaroon ng pagkakaisa ng mga bansang ito at magkaroon na rin ng kapayapaan ang bansang Israel at wala nang mga buhay pa na madamay. Thank you for watching guys.